Hello mga ka-Forest Adventure, ayan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, narito po tayo sa Barangay Inabuan na kung saan dito ko po natagpuan ang isa sa napakalaki po ng paghibas po ng tubig mula po sa dagat. Ayan, makikita nyo po dito sa ating pong background kung gaano po kalaki o kalawak ng nawala pong tubig po dito magmula po dito sa ating pong pinepestuhan hanggang dun sa pinakadulo po <laughs> na yun ng karagatan. Grabe guys, ngayon lang po ako nakakita po ng ganito at talaga ngayon lang po ako nakapunta po dito ng hibas po sa Barangay Inabuan. Ayan, sama-sama po natin tunghayan kung ano pa po ang ating po matutuklasan po dito. Huwag po ninyo akong iwanan hanggang sa huli. At mula nga po guys dito sa ating pong pinepestuhan ay tanaw na tanaw ko po dito ang bayan po ng San Francisco, Quezon. Ayan, makikita nyo po dito sa ating pong background yung nangungulay puti po yon, bayan ng San Francisco, Quezon. Makikita nyo pa po guys dito sa ating pong background na hanggang doon pa po sa pinakandulo po na yun, yung pinakanghibas po dito. Napakalawak po at talaga po ngayon lang po ako nakakita po ng karagatan na talaga naman pong napakalawak po ng nagiging hibas. Nakikita nyo naman po, iikutin po natin ha, hanggang ito po doon sa pinakandulo po na yon sa ating pong nakikita. At dito nga guys, nung pagkarating po natin dito, talaga naman pong napakarami pong tao na nanghihibasan. Ayun, hinintay-hintay ko po muna na medyo mapalayo po yung ibang mga karamihan ng tao at nagpunta na po sila doon sa pinakadulo po na yon. At dito na nga po tayo guys, sa pinakadulo po nitong pinaghihibasan. Ayan, makikita nyo po dito sa ating pong background na halos ilang ektarya po ang nawala pong tubig dito po sa lugar po na ito. Grabe guys ha. Kasi ngayon lang po ako nakakita po ng ganito kalawak ng hibas po ng dagat. Kasi doon po sa amin, sa San Francisco, Quezon, hindi naman po ganito kalaki <laughs> guys. Kinakain ito ng iba. Ito ay tinatawag itong balatan. Ayan, ito yung balatan na talaga naman pong sa China, talaga naman pong napakasikat po nito at napakamahal po nitong pagkain po na ito. Dito sa atin po sa Pilipinas, napakadalang po siguro guys nung kumakain po ng ganitong balatan. Ayan oh. Parang pakiramdam mo, napakataba po ng pinakanlaman po niya. Kung mapapansin nyo guys, ito na po yung pinakadulo po ditong dagat po na ito. Mula po dito sa ating pong pinepestuhan, talaga naman pong napakalaki po at napakahaba pa po ng ating pong lalakaran pauwi po dito mula po dito sa ating pong tinatayuan. At sa pamamagitan nga po guys ng video po na ito, ako po ay pansamantalang mapapaalam na. Sana po ay nakapag-follow, react, and share na rin po kayo. Maraming maraming salamat po. Magbabalik po tayo bukas. God bless you all.